Hmm,
<laughs> Morning, morning po. Busy po yata kayo sa pagkain. Ah, kumakain po. Morning po, Nay. Morning, Kuya. Ay, ate. Lagi ko na pagkakamalang ano to. Lalaki tong bata na to. Ang sarap naman ng ulam.
Hmm. Isang kabarot, butin.
Sarap ng ulam ah. Sige, kain ka lang muna. Pakabusog ka, may pasalubong ako sa inyo.
Sa takip na kasi kumain, hindi sa pinggan.
Hindi ka.
Ginupitan ko po yung bato at may sugat ah. Tinubuan po siya ng ano, butlig.
Hmm.
Pinaliguan ko maaga. Ito sula, kaya kita <laughs> na biyang.
Gusto kaya mo ka rin ko.
Isula mo bilog. Sa polain mo saya. Yan.
Kaya pala ka sa.
Sige, kain mo na. Para mabusog mo na kayo. Um,
Para kumain.
Nakisalo po ako sa kanya at nagluto po yung batang maliit ng gulay ay. Habang ako po nagbibilad.
mm, yeah.
Nanagdos po muna ng mga kamuting baging. Saka sinahugan ng magi.
Hmm.
Maligo ka rin upong ha.
Wala po kayo ng Sabado.
Napunta po kami dun sa ano, may pinagtatrabahuhan po nila.
Hmm.
Kanumusta po namin kung kumukuha na ng tao.
Nabusog ba kayo?
Opo.
O, tanggalin ka, tanggalin ko kanin. Baka buling ka ng manok. Oh. Nandito ako ng Sabado eh. Nasaan ba kayo nagpunta?
Doon po sa may yung tarabuhan po.
Hmm. Anong ginawa mo dun?
Hindi kasama ni Ian.
May, may dala akong kutsyon eh.
Ay, oo nga, oo.
Pinagdalang kita, pinagdala ko kayong kutsyon at unan. Eh, binigay ko muna sa iba, okay lang ba?
Po.
Hindi ka malungkot?
Po.
Hmm. O, dito ka. May pasalubong ako sa inyo.
Po.
Ito. Gusto mo ba to?
Opo.
Maganda ba?
Opo.
Anong gusto mong kulay?
Ay, ito po.
Pink. Ba't gusto mo pink?
Opo, maganda po.
Maganda. Oh, welcome.
Salamat po.
Gusto mo ba yan? Hmm. Meron pa akong dala. Mas maganda.
Baka mapuputikan ako.
Oh.
Ay, ito po po.
Oo. Diyan lang. Hindi naman mawawala. Kuya August. Oh, ito. <laughs> Kinuha ka agad, oh. Oh. Maganda ba?
Opo.
Ah.
Saka pagdating na oras ay pinutik.
Ah.
Kaya ko itong putikan.
Ito.
Dadalahin sa putikan.
<laughs> Nakang- <laughs> nakangiti din siya, oh. Okay. Ito.
Unan mo.
Hmm.
Yung iba dyan, regalo sa mga anak ko. Gusto ko nang i-share din sa mga bata para lahat ma-experience nila yung maging masaya.
Eh di ang
Oh, meron pa. Ito yung pinakamaganda. Ito yung request mo, di ba? Nasaan ba yung pang-girl? Ay, ito. Oh. Anong masasabi?
Hmm.
Ito yung kay ate mo, no? Ito yung kay kuya. Oh, kuya, welcome.
Hmm.
Siyempre, gusto ko ito yung kay ate, no? Tabi natin. Oh, binila ko muna kayong ganito. Crayons. Sandali. Para magamit nyo sa ano. Sa ngayon kasi kaTechRam, ano po, ayan, ito dito mo, ito yung pansulat mo, no? Mamaya tuturuan kita paano, paano gamitin to, tsaka yung mga iba pang mga gamit dito, no? Okay. Ngayon. Tapos ito pa. Ah.
Wala, may chocolate pa.
Mm. Ito yung kay ate, na. Ah, tabi mo. Oh. Tapos meron kang whiteboard. Ito magagamit mo to, no? Isasabit natin doon sa loob para magsusulat-sulat ka ng pangalan mo, no?
Opo.
Okay. Masaya ka ba?
Opo.
Mm.
Masaya rin yung bibi mo.
Oh.
<laughs>
Ito, tikman mo to. Hmm?
Kaya po.
Ah, mamaya na. Yan na. Okay lang para ma maano mo. Ah, ganito lang buksan yan, no? Oh.
Mm.
Mmm, kasarap.
Sarap.
Ah, Nay. Oh. Ayun sa'yo buksan. Nay, oh, tikman niyo. Ah, nabuksan ko kuya dito. Oh.
Salamat po.
Mm, welcome. Ah, gusto ko malaman gaano ka kagaling sa pagbilang muna.
Magbilang ka raw.
Ito, ano to? Ay, hindi pa niya alam to.
Nagbibilang po yan sa kamay ay.
Oh, sige, bilang ka muna.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima.
Bilangan mo lahat.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Hin- Hindi mabilis.
Ah.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ay, kaya mabilis.
Oo. Gan.
Okay, ikaw muna kuya. Ilang taon na po si ate?
Apat na taon po ata ito ay.
Ilang, ilang Pasko na po yung nakalipas siya?
Bali, apat na Pasko na po yung lumilipas.
Oh, so, pwedeng lima o apat na taon po siya.
Opo.
Okay, si kuya muna. Si kuya po, ilang taon na po siya?
Sabi,
Lima.
Lima.
Opo, mag-aanim po.
Mag-aanim po siya. Sigurado po yun.
sabi,
Opo.
sabi naman ni Kuya Bong doon ay siya daw ay
O kuya, ano to?
sabi, sa, sabi ni Kuya, isa po.
Ilan to? Isa?
One. Sasabihin mo.
One,
Kasi sa English. One?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ito.
Eight.
Ah, so hindi nila alam. Ito.
Ano daw yun? Ha?
Mga tsako.
Naku, malaking problema natin. Ito.
Chupan.
Ito.
Hindi mo natatandaan.
Chuchupan.
Three. Sasabihin mo nga ay three.
Ah, ito, ito.
Napaka ano nitong...
Ah, so ibig sabihin,
Hindi po sila sa ganyan nag-aano ay.
yun, kumare yung kanta, nakakanta po nila.
Opo.
Nasasabi ho nila pero hindi ho nila alam.
Opo. Hmm.
Okay, sige. Marami pala tayong aayusin dito. Turuan natin yung mga bata. Sayang, Nay.
Opo.
Kasi lumilipas yung araw, walang natututunan yung mga bata. Manghinayang ho kayo dun. Sayang po yung oras.
Pero lagi-lagi naman po sana silang nagsusulat. Kung bakit po hindi na ano ng mga teacher nila.
Hmm. Okay lang po ba kung kayo yung tanungin ko? Ito po.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, G, F, C, I,
Ito po.
Marunong si Mama.
K.
Ah, alam niyo naman po yung, yung pagbasa.
Opo. Opo.
Hmm, okay. Yung pagbasa po ng Tagalog, English, alam niyo po?
Opo.
Hmm, ayun pala eh.
A.
Pero kung natututukan niyo sila, Nay.
Hindi ko naman po nahahagilapan pag-araw at tumatakbo sila, naglalaro.
Hmm, yung panganay po, nakakabasa na siya?
Opo. Sumamba ko sila ate mo.
Manghinayang ako sa ano, mga bata. Hindi pa pala nila alam yung ano.
Dito po kasi hindi ko pinapasok tong dalawa.
Hmm, ba?
Napakakulit po kasi nagbabagla sila dun sa school.
Hmm. Is, i-ano nyo, Nay, dapat magkaroon kayo ng oras sa pagturo sa kanila. Ano ba yung parang yung, yung araw-araw po niyo na ginagawa dito?
Wala po. Minsan po.
Oh, yun, tamang-tama.
Kung minsan lang po naglalaba.
Oh.
Kung minsan po wala na. Nagluluto ng pagkain.
Oo. Eh kung ano po, masingit natin yung pagturo kasi sayang po, no, Nay?
Opo.
Lilipas po yung panahon, puro ganun lang. Pero kung nagbigay ho tayo ng oras sa pagturo sa kanila. Ah, tignan ko nga muna kung ano, alam mong isulat ang pangalan mo.
Ito po.
Hindi yung pangalan, yung ganito ah.
Hindi ko nga na kaya.
Eh, te, yung ganito ah.
Hindi, sige.
Yung ping...
Hindi, hayaan niyo lang po muna. Ano po yung... Sige, sulat mo yung alam mo.
Baka naman yung aday na isulat mo.
Hindi.
Hali, sulat mo na.
Ah, sige na ate.
Pangalan ko.
Ah, pangalan mo pala susulat niya.
Ayaw po, ayaw po talaga niya yung Ruby.
Hindi yan.
Ano ang pangalan mo?
Ay, iyan. Ay.
Ano ba yan?
<laughs> Ay.
Anong, anong basa mo dyan?
Oh, basahin mo.
Ay, ikaw nga kuya, sulat mo yung, yung pangalan mo.
Sulat mo raw.
Hmm.
Gagawin.
Ah, hindi rin po niya alam. Gagayahin mo lang pala yung sinulat ko. Naku, yan ang mahirap na eh.
Wala yan.
Nalungkot naman ako sa mga bata.
Kasi.
Ano na ho siya? Ah,
Mayayabang kasi kayo magsulat.
six years na ho siya, wala pang alam. Kawawa po yung mga anak niya na eh, pagka hindi sila naturuan. Oh, ate, ito po yung panganay, di ba?
Taday.
Yan.
Binilang kitang bag,
Bagay naman na.
Ah.
ate. Ah.
Taday. Ito ah. Masarap. Masarap yan, mataray.
Masarap doon kami sa, sa higat yan ay pinutik na.
<laughs> Binigay yung bukas. Ah, bag, bag mo to.
Pinutik na itong
Mm.
Lukatabutso at pinutik na.
Ate Aday, mo yan ah.
Ah, itong ano, itong panganay ang tignan ko.
Kaya ito.
Kung anong ano ng
Ibisa
Ito ah.
panganay.
ko.
Ay, sa. Ito yung sa'yo, Ate Aday ah. Pinalit namin ah.
Hindi, okay lang. Sige, isa lang naman ang nabawas doon. Ate, dito ka nga. Tignan ko gaano ka, ano si ate. Sige, kain ka muna.
Ano, sulat mo lang yung pangalan mo daw. Tapos magsulat.
Sige, kainin mo muna.
Yan mo kunya alay.
Ito, bibigyan mo lang. Bibigyan. Eh, upo, tatay.
Ate ko ay linupa ka na.
Aray ko, eh.
Pinutok diyo eh.
Sa ah. Lalo ano yun.
Mm-hmm. May pahalik-halik pa. Oh.
Mm. Mama, itatabi ko.
Oh, pagka ano, share kayo ni ate. Oh. Na. Share kayo. Ate, dito ka muna. May gusto akong malaman. Oh.
Ah, ito, ah.
Gusto ko malaman kung alam mong isulat ang pangalan mo.
Dito. Ano yun? Ano yun?
Kaliwiti pa naman.
Pangalan mo, pangalan.
<laughs>
Ang babae lalaki. Ano pinupunta nito dito?
Dito.
Ito lang, mo pinupunta nito?
Sila.
Ah, kaliwete ka ba?
Hindi ate sulat.
Huwag ka dito, tandaan.
Ah, sige. Kaliwete pala siya.
<laughs> Ano niya?
Ilagay mo muna yung manika.
Huwag ka dito.
Ah.
Naka.
Ngalan mo kung
Ako man alam.
Ah, hindi niya alam.
Alin?
napakamahihiyain namang
Isan pa na wala akin, wag sa wala na. Isan amin.
Ako, wag mong tanungin nanay at gawain mo ang ginagawa mo.
Ika. Yan na. Saan dito mo sa dapat na? Ang ginawa ni Bola. Eh. Eh. Eh.
Ano to? Bibi? Ano to?
Ibu
Ano ba pangalan mo?
Ibu.
Di, ah, hindi mo niya alam yung sulat.
Hindi kasi matuloy-tuloy ni Ate at patawa-tawa ay.
KaTechRam, kailangan ko yata maging teacher dito sa lugar nila.
Kung masuka naman, tabihan ka magsulat.
Kailangan ko maging teacher dito, KaTechRam, kasi kawawa yung mga bata. Nay, gusto niyo bang gumanda ang kinabukasan ng mga anak niyo?
Ano? Ano?
Oh, sacrifice, sakripisyo.
Kawawa po ang mga bata.
Tutukan ho yung mga bata, bigyan ng oras yung pag-aaral.
Ay, kahit na binigyan ni makabigyan.
Hindi pwedeng nagtititigan lang ho kayo dito. Buong araw naglalaro yung mga bata, walang matututunan. Naku, pasensya na ho kayo sa sermon ko, ganun talaga. Pero kung habang buhay silang ganito, lalaki silang walang... Oh, alam mo pala eh. Lalaki ng walang natututunan. Oh, ano sabi mo?
Lalaki nang walang natutunan.
Oh, gusto mo ba yun?
Hindi po.
Oh, ayaw ko mangyari yun kasi kawawa kayo pag wala kayong
Ate.
alam. Ah, kagabi po napalo nyo.
Opo.
Ba't napalo nyo po?
Pag, ay nag-aagawan po sila dun sa cellphone.
Nag-aagawan sa cellphone. Ano ba yung gusto nyong pinapanood sa cellphone?
Ito pong pambata.
Pelikulang pambata. Hindi ba kayo nakapanood ng ano, yung mga pang-educational video, yung kumare, yung, yung A, B, C, D, E, F, G.
Nanonood po ba kami noon?
Ha?
Nanonood.
Nanonood?
Po.
Dati? Hmm. Pero ngayon pwede pa. Para ano, makabisado nyo yung ano, makabisado nyo yung pagkakasunod, no? Gusto mong gumanda yung buhay nyo at di kayo na mahirapan. O dapat mag-aaral na mabuti, no? Unahin yung anong uunahin natin, yung pag-aaral o yung paglalaro?
Pag-aaral.
O, pwede naman, pwede naman may laro, pero wag puro laro, mag-aaral pa rin. Okay?
Po.
O, pwede tayong tumulong sa gawaing bahay, yan, gaya niyan, magwawalis. Ikaw ate, pwede ka na magwalis. O pwede naman maglaro, after nung laro, mag-aaral kayo. No? Okay ba yan?
Opo.
Okay, ganito ang gagawin natin. Dapat yung unang linggo natin, makabisado nyo na yung A B C D. No, Ate Ruby?
Po.
Kung gusto natin magkaroon sila ng magandang kinabukasan na huwag kayong magalit na eh. Totoo to. Kung gusto niyo magkaroon sila ng magandang bukas, magkaroon sila ng laban sa buhay, eh, ngayon pa lang po tutukan natin yun. Pagbalik ko, baka bukas, mabilang ko muna sila ng ano, pero sa ngayon, ito muna. Sayang kasi yung araw ngayon eh. Bilang ko kayong card, yung poster. Okay, ngayon, ilalagay ko to dito, sasabit ko, tapos gagayahin nyo ha.
Walang pako.
Walang pako. Pero, oh, sige, ano muna, focus tayo sa ano, pagsusulat nyo muna. Huwag kayong magtatampo sa akin, pero gusto ko maging umayos yung buhay nyo. Oh.
Napapalo na yun.
Ah, meron kayo kanya-kanyang ano ate, kukuha kayo sa ano ha. Ito yung ano, tigdadalawang lapis kayo. Oh. Oh. At kuya, welcome. Tapos tig-isa kayong ano. Ah, sige, mag-ano ko muna kayo. Ah, mag-tasa uh, muna kayo ng ano. Tapos magsusulat kayo.
Sabi.
Alam niyo ba? Magtasa?
Dito sa
Ah, sige, magtasa muna. Tapos bibigyan ko kayong isa-isa na ano.
Kamu din na.
Dapat pala ano, study table.
Hindi, ganun lang yung upuan.
Hmm.
Ay.
Ah, pwede niyong kulayan, no? Para mas maganda. Ah, ate.
Pero ah. Ito akan ito. Akan ito naman. Ay, eh.
Yan, akit mo lang. Okay, ganito ang gagawin ko. Pupunta muna ako doon sa isang misyon. Ate Vivian. Ate Ruby. Babalik ako ha. Titignan ko yung gawa niyo ha. Okay? Okay, punta lang muna ako doon sa baba, no?
Tapos.
Wow! Ang galing ah! O sige, tignan ko. Okay, ano to? Ito. Hey.
B.
Oh, galing yata si Kuya Mark. Wait lang, okay? Ito.
Mm.
Lakasan mo.
A B C D F I
Ma- medyo mali. Oh, ulit. Oh, ito, ano to?
A B C D I
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, kaso baligtad. W, X, Y, N, Z. Alam nila yung ano, alam nila yung parang sunod-sunod, pero alam hindi po nila alam basahin. Ah, Nay, ha, ang gagawin no natin, dapat alam po na nila to, makabisado nila at alam po nilang basahin na. Focus po tayo. Kuya Mark, ha?
Oh, bilog.
Okay? No, Ate Ruby, no? Galingan mo, ha? Pero pagka gusto mo magmerienda, merienda muna yung dala ko, no? Okay. Ah, Ate Vivian, ha?